Mga bo, update lang kami, bo. Nandito kami sa farm.
Wow.
Farm ng BOSS TV. Ayan. Saan yung chicken? Parang walang chicken dito ah.
Hindi yan chicken, chicks pa yan. Boss, chicks.
Ha?
Chicks pa yan.
Chick pala to. Hindi chicken. Oh, buksan natin yung pintuan.
May password yan. Open sesame, ganun.
Huh?
Open sesame. Ay.
Oh, nagtalon. Oh, yun. May update na tayo.
Hindi na nakapag-video kanina kasi busy.
Oh.
Oh, busy na ano. 30 heads.
30 heads. Yung solar namin.
Walang sobra diyan ha.
Walang sobra, no?
Sabihin ng tindahan kanina.
Sobra?
Sila doon. Sobra. 30 lang ito, 30.
30.
Shout out sa tindahan kanina. Sa may tulay, sa Pasonanca.
Oo.
Hindi ko mali man sponsor, no? Basta sa Pasonanca, may tulay. Hello!
So, hanggang dito lang muna yung video natin, mga bo. Farming. Ha? I-ano lang natin. So, hanggang dito lang muna. Ping!